Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ellie. twenty-seven years old at kasalukuyang nakatira dito sa Taguig. Hindi ko alam kung may sa malas ba talaga akong tao. Dahil ni minsan sa tanang buhay ko ay palaging nauunsyami ang inaasam-asam na saya ng puso ko. Sa totoo lang, Kuya Poy, marami ng mga lalaki namang dumaan sa buhay ko. Pero ni isa sa mga ito ay hindi ko talaga tuluyang nalasap at naramdaman na mahalin ako ng buo at tuluyan. Wala kasi talaga nangahas na i-pursue ako para, kani- para maging girlfriend nila. Isa siguro sa hindi ko makakalimutan ang ginawang panliligaw sa akin ng isang lalaking itago na lamang natin sa pangalang Chard. twenty-four years old si Chard. Alam mo, Kuya Poy, pogi siya. Gaya ng tipikal na nababasa natin sa mga Wattpad, masasabi kong tall, singkit, at gentleman itong si Chard. Nakilala ko siya sa kumpanyang pinapasukan ko at gaya nga ng usual na mga eksena ay tuluyan nga akong nahulog sa kanya. Hindi naman one-sided lamang ang love na meron sa aming dalawa ni Chard. Ang totoo nga niyan, parehas na kaming nagkapalagayan ng loob. Okay na sana eh, dahil lang matamis na oo na lang ang kulang para tuluyan na matawag na nga kaming legal na couple. Sa hindi ko malaman at maunawa ang pagkakataon, ay bigla na lamang dumating sa punto na hindi na kami nag-usap nitong si Chard. Parang nagising na lamang ako sa isang panaginip na ang lahat na nakita kong yun ay hindi pala talaga totoo. Litong-lito ako, Kuya Poy. At bukod dyan, labis akong nasaktan sa ginawang yun ni Chard sa akin. Lalo pa ako nasaktan na sa tuwing tinadaan-daanan niya lang ako ay para bang isa lang akong hangin na dumadampi sa kanyang balat. Sinubukan kong kumprontahin si Chard para itanong kung ano ba talaga ang trip niya at kung bakit niya ginawa sa akin yun. Pero sa tuwing nasa harapan niya na ako ay para bang nabubuhol ang mga dila ko, ang dila ko. At gaya ng mga dumaang araw ay palagi akong nilalamon ng hiya sa harap niya. Minsan iniisip ko kung ganun ba talaga kabilis akong bitiwan. At napapatanong na lang rin ako kung totoo bang kaiwan-iwan ako at hindi dapat seryosohin.
Wala naman akong karapatang magwala sa harapan ni Chard dahil hindi naman talaga naging kami. Pero sana kung hindi genuine ang intensyon sa akin ni Chard, ay sana hindi niya na lang sinayang ang oras ko. Until now, naglalaro pa rin sa isipan ko kung meron ba akong pagkukulang sa naunsyami naming relasyon. Kahit na ilang buwan na ang lumipas ay pakiramdam ko kahapon lang yun nangyari. Dahil nananatili pa rin itong sariwa sa aking alaala. Hanggang dito na lamang ang sulat ko, Kuya Poy, at umaasa ako na sana ay mapili ninyo ang kwentong ipinadala ko sa inyong Gmail account na dear kuya poy at gmail dot com. Kahit imposible man, ay umaasa pa rin ako na may taong tatanggap sa akin. Kung ano ako, kung sino ako, kung anong meron sa akin. At kung hindi man swak sa kanilang standards, ay sana hindi yun maging balakid para maranasan ko ang matagal ko nang inaasam-asam na pag-ibig. Muli, maraming salamat sa H two H. Lubos na gumagalang, Ellie.
Especially for
Ano nga ba kasing trip ng mga manliligaw o mainit na mainit sa una tapos biglang hindi ka na lamang papansinin? Oh, alam nyo ako, uh, makaka-relate pa ako doon sa parte na para bang uh, nag-iba yung uh, kung mas bata pa sila, kung nag-aaral, na, na nasa school pa. Kasi ako personally nangyari sa akin yan. 'Di ba? Nung sinubukan kong uh, manligaw, parang uh, high school yata yan, pumorma-porma ako. Sabi ko, naku, ang hirap pala. Oh, uh, not really demanding yung uh, nililigawan ko noon uh, para ihatid siya, sunduin. Hindi naman. Oh, pero ako, naglagay ako na at least maihatid ko man lang pauwi. 'Di ba? Kasi malapit lang doon sa school. Pero parang uh, I suddenly realized after a week na teka, hindi pa yata napapanahon. Napapagalitan pa ako. Ginagabi ko ng uwi eh. Eh, nakakatakot. Uso ang mga hold-upan. Wala na mga C C T V. Diba? At kahit na walang mahuhold up sa'yo, delikado kapag ka inabutan ka ng uh, dilim. Yan yung mga ganyan. So, yun lang yung realization ko na teka lang. Baka hindi pa napapanahon para manligaw ako. Pero nagsabi ako na maraming salamat. Yung ganyan, nagpaalam naman ako na maayos. Oo, na maraming salamat pero baka hindi pa, ano, can we be friends, yung mga ganyan. Uh, na kahit nung uh, J S Prom, nagsayaw pa nga kami. Oo, ganun pa eh. Mm-mm, walang, kumbaga walang samaan ng loob. Pero hindi ko nga magets yung iba na parang uh, gigil na gigil na manligaw pagkatapos kapag halos oo na lang yung uh, uh, kulang.
Para magkaroon na talaga sila ng formal na relationship, sabay umaalis. Okay? Ayan, eh wala namang uh, sinasabi itong si uh, Ellie na siya ba ay yung uh, tipo na pa-hard to get na babae? Hmm, ayan. Hindi naman eh, di ba? Nakikipagkaibigan, nakikipagkwentuhan, sumasabay sa mga uh, trip mo, sumasabay sa kwentuhan. Ganyan yung uh, siste dahil nga magkatrabaho itong si uh, Ellie at si uh, Chard, pero bigla na lang nag, uh, as in nawala ng abruptly. Ayan, biglaan yung uh, pagkagusto nitong si uh, Chard. Alam mo, sa mga manliligaw, ano, huwag kayong ganyan. Oo, have the same respect to say na hindi ko na itutuloy, meron ka mga realizations, di ba? O kaya pansinin mo man lang, magkatrabaho kayo eh. Unless, unless eh, may kasamaan ng ugali itong uh, ano no, nililigawan mo at ito yung nililigawan mo, sinisira-siraan ka pala, <laughs> yung ganyan. Sige, you have all the right para mag... Uh, pero kung wala naman, bakit nga naman ganoon? Oh, pero ikaw, Ellie, alam mo, kapag ka ganyan ang uh, sitwasyon, sabi mo nga, oo ang uh, kulang para maging kayo, pero bigla ka na lamang niyang, biglang hindi na tinuloy yung uh, panliligaw, eh wala tayong magagawa. 'Di ba? Uh, mas maganda nga, lakasan mo ang loob mo, tanungin mo saan, uh, sa ano ba yung, uh, bakit na lang, okay? Hindi na ron sa panliligaw eh. Alam ko hindi yung panliligaw ang tanong na lang dito ni Ellie. Bakit hindi mo na ako pinapansin? Ano ba nangyari? Uh, para lang akong uh, hangin kapag ka dumadaan ka. Uy, oo, alam mo kahit sa mga magkakaibigan at ganyan ang uh, turing sa'yo, kahit wala kayong relasyon, para ka lang hangin na hindi nakita. Aba, there is something uh, really disrespectful doon sa ganoong uh, gawain, ha? Ayan, ewan ko lang kung natatapat ka lang sa ganun, Ellie, pero tanungin mo siya. Oo, na uh, uh, straight. Oo, straight to the point. Bakit hindi ka namamansin? Ano bang ginawa ko sa'yo? Masyado ba kitang matagal na pinaghintay? Pero uh, bottom line here, Ellie, is uh, ito na yung ano eh. Uh, ito na yung sagot doon sa katanungan mo kung sasagutin mo ba itong si uh, Chard. Hindi na dapat. Hindi na dapat because uh, hindi ka niya nirespeto. 'Di ba? Kung nainip man siya sa panliligaw niya sa'yo, uh, I don't know, uh, tapos bigla kang hindi papansinin na lang dahil sa pagkainip, eh, test of character yan para sa isang manliligaw, para sa isang makakare- potential na makakarelasyon. That's a blessing in disguise na maituturing. Buti hindi ka ganun, buti hindi kayo umabot na sagutin mo siya, ganyan. Eh, immature pa siya pagdating sa pakikipagrelasyon. Okay lang yun. 'Di ba? Pero at least dahil magkatrabaho kayo at hindi maiiwasan na mag, kailangan nyo mag-usap uh, tungkol sa trabaho man lang, yun na lang. Wala namang bastusan. Ayan na, doon sa mga inaakala, no, sa mga nanliligaw o nililigawan, uh, wag naman yung uh, biglang magbabago na lang kayo. Kunyari, na-busted kayo or hindi tinanggap, sinabi na maghintay ka at hindi ka maghihintay. At least have the same respect. Oo, wag kayong magiging bastos doon sa nililigawan ninyo because it, uh, hindi mo alam kung ano ang uh, nasa dako pa roon. <laughs> Hindi mo alam kung ano ang bitbit ng bukas. E papaano yan? Katulad niyan, si Ellie at si Chard, magkatrabaho kayo. O, si Chard, sinubukan ligawan si uh, Ellie, bigla niyang iniwan, na-promote, na-promote si uh, Ellie, naging uh, subordinate kanya, Chard, 'di ba? Tignan mo yung ganoon. Uh, binastos mo siya eh. Binastos mo siya. So, kung mabait si uh, Ellie, swerte ka, Chard. Pero kung bastusan lang rin ang uh, usapan, hindi kita kailangan as my subordinate. Because you are insubordinate. Ha? Hindi ka ano eh, may kabastusan kang taglay, kilala na kita. 'Di ba? Yung mga ganyan mga eksena para iwasan natin. Oo, at least maging mabuti kang kaopisina, maging mabuti kang uh, kakilala. O, not necessarily kaibigan pa eh, maging mabuti ka na lang na kakilala. O, kung hindi ka man napagbigyan, uh, hindi ka pumasa ayan, sa panliligaw dito kay uh, Ellie. But uh, Ellie, sa totoo lang, wala talagang problema sa'yo. 'Di ba? Natataon lang, hindi pa natatapat. 'Di ba? Sabi nga ng mga matatanda, tapat-tapat lang 'yan. Hindi pa natatapat yung nakalaan talaga na para sa'yo. 'Di ba? For now, you just enjoy uh, ang uh, paghihintay ng kung sino ang manliligaw, uh, yung ganyan, maging mabuting tao. Mm-mm. Eh, hayaan mo uh, na yan si Chard ay uh, ganyan siya. Uh, medyo may kasamaan ng ugali. Mabuti na rin na nalaman mo ngayon kesa Uh, nag uh, ano pa no, nag-prosper pa into something else yung uh, relationship na <laughs> meron kayo.